So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. Nandito na naman ako upang magbigay ng tips o love advice sa inyo. Okay, so ngayon pag-uusapan natin is 10 signs. Okay, 10 signs para malaman mo na totoong mahal ka ng isang lalaki. Okay, sa dami ng lalaki at sa dami ng kanilang mga sinasabi. Kasi yung iba, puro sabi, puro salita, puro pangako na lamang ang sinasabi sa inyo. Which is, hindi naman dapat nyo yung kaagad paniwalaan. So, hindi yung pangako o yung mga salita o sabi-sabi ang dapat nyong paniwalaan. Ang inyo pong dapat tingnan is kung papaano niya tinutupad yung kanyang mga sinabi, yung kanyang mga pangako. So ngayon mga kamamay, andito ang aking 10 tips kung papaano nyo malalaman na ang isang lalaki is talagang seryoso sa inyo o talagang mahal ka ng isang lalaki. So huwag natin patagalin. Kung gusto nyo yung mga ganito klase ng video, love advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video na po pwede kong i-share sa inyo. So umpisahan na natin. Ang number 1 tips natin, okay, kung paano malalaman na talagang mahal ka ng isang lalaki is may isa siyang salita. Okay? Siya dapat ay merong isang salita na kung saan is pag sinabi niya yan sa'yo, kailangan tinutupad niya. Pero once na nag-iwan siya ng salita sa'yo, ng pangako sa'yo at hindi niya tinupad, mark it down. Tandaan niyo yun mga kamamay. Kasi ang isang lalaki na seryoso, ang isang lalaki na tapat, okay, na talagang nagmamahal, kapag ka sinabi niyan, ginagawa niya yon. At kapag ka palagi lang niya sinasabi at hindi niya tinutupad, ibig sabihin wala siyang isang salita, madalas ka lang niyan paaasahin. Kaya mga girls, kung ako sa inyo, kayo na lang yung bahalang humusga ng mga taong ganyan. Number 2, consistent siya sa lahat ng kanyang ginagawa, especially yung effort. Okay? Kung ikaw is inihahatid sundo sa trabaho mo, araw-araw yan. Kapag ka wala siyang ginagawa, syempre minsan may excuses, pero dapat consistent siya sa kanyang ginagawa. Hindi yung puro pasensya siya, puro sorry siya, hindi daw siya makakapunta, marami daw siyang gagawin, may uunahin daw siya. Pagka ganyan ang mga dahilan ng isang lalaki, ibig sabihin, hindi kanya totoong mahal. Okay? So tandaan niyo po, dapat consistent po siya sa effort at sa lahat ng ginagawa niya para sa iyo. So number 3, hindi kanya hinahayaan na gumastos kayo sa inyong date o mga lakad. Okay? So para sa akin kung talagang gusto nyo at iniisip nyo na Na komportable sa inyo ang isang babae kapag ka nagde-date kayo or lumalabas kayo at talagang mahal nyo at gusto nyo iparamdam sa isang babae na talagang mahal na mahal nyo siya, huwag nyo siyang hahayaan na siya yung magbayad ng mga bills. Kasi for example, yung pera niyang dala is sakto lang, tama lang. Okay, pamasahe lang o ano, kasi na-expect niya, babae siya at ikaw yung lalaki, ikaw yung dapat yung magbayad ng mga bills, tapos siya yung pagbabayarin mo. So napakalaking turn off nun sa isang babae. Iisipin niya at mararamdaman niya na hindi ka niya priority or hindi mo siya priority sa ganung bagay. Ibig sabihin, hinahayaan mo lang siya na maghanap ng pera upang ibayad doon sa inyong lakad. Okay, na dapat ikaw naman dapat yung gumagastos. So para sa akin, isa yung sign kapag ka lalaki ang gumagastos sa inyong bawat lakad. So number 5, showy. Alam naman natin, yung mga lalaki, hindi sila showy. Pero kung talagang mahal na mahal nyo ang isang babae, ipakita nyo po, iparamdam ninyo. Okay, gawin nyo, holding hands nyo in public while walking. Halikan nyo sa pisngi. Okay, yakapin nyo. Yan yung mga signs or dapat nyo ipakita sa inyong mga partners para maramdaman nila na talagang mahal nyo sila, na talagang may pagmamahal kayo para sa kanila. And if ever na nagde-date kayo at malayo kayo, ang pagitan nyo sa isa't isa, siya nasa unahan, ikaw nandito, baka isipin ng babae, hindi mo siya mahal. Kaya mga girls, kapag lumalabas kayo, nagde-date kayo, tingnan nyo rin kung papaano kayo igalang ng inyong mga partners o ang inyong mga jowa or boyfriend. Number 6, iniintindi niya ang side mo. Okay? So, lagi niyang iniintindi yung opinion mo. Lagi niyang iniintindi, iniisip yung side mo. Hindi lang puro side niya yung tama, hindi lang puro side niya yung dapat niyang paniwalaan. Lagi niya pa rin iniisip o pinakikinggan yung sasabihin mo, yung side mo, kung okay ba sa'yo or hindi. Okay? Kapag ganyan ang inyong mga boyfriend, ang inyong mga partners, ibig sabihin, mahal na mahal kayo ng mga yan. Kasi ayaw nila na mabaliwala yung inyong opinion o ang inyong side. Number 7, inaalam niya ang ayaw at gusto mo. Okay? Pagdating sa pagkain, sa mga bagay-bagay, sa mga gusto at ayaw, inaalam niya. Kasi concern siya sa nararamdaman mo. Kung gusto mo ba ang isang bagay or ayaw mo. Di ba? Kapag gusto niyo talaga ang isang babae, Pagdating sa pagkain, paglalabas kayo, magde-date kayo, inaalam nyo kung ano yung gusto nila, paborito nilang pagkain. Hindi yung pupunta kayo sa isang kainan, pagdating niya, nakahanda na ang lahat. Nandiyan na ang pagkain niya, parehas kayo, tapos malalaman mo na hindi pala siya kumakain ng pasta. Diba? So, paano siya mabubusog? Paano siya mag-i-enjoy? Paano siya magiging masaya kung doon pa lang sa pagkain, hindi niya na magustuhan? Kaya mga boys, kaya konting tips lang. So, alamin nyo yung side ng babae, yung opinion ng babae, kung ano ba ang gusto at ayaw nila, para ma-feel nila na talagang mahal nyo sila. So, number 8, ikaw ang kanilang priority. Okay? Ibig sabihin, ikaw palagi ang kanilang inuuna. Kahit na anong ginagawa nila, isang tawag nyo lamang, isang text nyo lamang, wala pang alas 4, pupuntahan kaagad kayo ng mga yan. Pero kung kayo is nag-text, tumawag at ang daming dahilan, keso ganito, keso ganyan, mag-isip po kayo. Oo, minsan nagkakataon talaga na meron siyang lakad na talagang mahalaga. Well, yun naman po is accepted. Pero kung madalas na lang yung pagdadahilan niya, na kesyo ganito, may ginagawa siya, hindi siya makakapunta, okay, hindi kanya mapagbibigyan. So, mag-isip po kayo at kayo na yung bahalang magtimbang ng bagay-bagay. Number 9. Kapag kayo is may tampuhan, sa halip na magalit siya, sa halip na magtampo siya, pinipili pa rin niya na kausapin ka, na makipag-ayos sa iyo. Kahit na ikaw yung may kasalanan, pinipili pa rin niyang humingi ng tawad, humingi ng sorry, at makipag-ayos sa inyo. Kapag ganyan ng isang lalaki, sobrang mahal na mahal po kayo ng mga yan. Hindi na mahalaga kung sino ang gumawa ng gusot, hindi na mahalaga kung sino ang gumawa ng mali. Instead, iniisip niya na sana maging okay kayo, maayos na ang lahat. And last, number 10. Number 10. Ipinapakilala ka sa family members nila. Okay? So kapag ka ganyan, proud na proud siya na ipakilala ka sa nanay, sa tatay, sa lolo, sa lola, sa mga kapatid niya. Ibig sabihin, proud na proud siya na gusto nilang malaman na ikaw yung kanyang kaibigan o ikaw yung kanyang jowa o ikaw yung kanyang partner. So ibig sabihin, gusto niya na makilala mo rin yung kanyang family members para sa ganon, mas matibay po ang inyong magiging samahan. Okay? So, yan lang ang aking mga tips na po pwedeng i-share sa inyo. Ilan lang, ilan lang yan at alam ko napakarami pang tips na po pwedeng makatulong para malaman nyo na totoong mahal kayo ng isang lalaki. So mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko ulit. Kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong i-share dito. So paano mga kamamay, hanggang sa muli, paalam!